Hello, magandang araw ulit sa inyong lahat at nagbabalik ang inyong AstigNaSec. Para sa pagkakataong ito ay pag-usapan naman natin yung ating barangay assembly. Ano po, uh, lahat ng bagay-bagay patungkol sa ating asembleya sa barangay. Dahil ito ay importante at ito ay mandated sa atin ng batas sa mga barangay. Ano po. Nakapag-conduct na ba kayo ng barangay assembly? Doon sa mga hindi pa nakakapag-conduct ng barangay assembly, panoorin niyo yung video na to para meron na kayong idea at masundan nyo yung mga step-by-step na gagawin para makapagdaos tayo ng barangay assembly. Ano? Lalo na kung kayo ay baguhan ano po, sa barangay, para malaman niyo kung anong gagawin bago magkaroon ng assembly at pagkatapos ng assembly. Ano? At uh, ano ba yung barangay assembly? Uh, ito ay isang pagtitipon, ano po, uh, ito ay ininidikta ng batas na magkaroon ito sa barangay. Ano po, may mga miyembro ang barangay assembly. Ito din yung tamang venue, ano po, ito din yung tamang venue uh, para tayo ay makapagpahayag ng ating mga saloobin sa ating uh, local barangay government. Ano po. At uh, kaya ako nasabi na ito ay isang pagtitipon kasi uh, ang barangay assembly kasi, ano po, bilang pinakamaliit na bahagi ng paggogobyerno ay inuutosan ng batas na magkaroon ng pagtitipon ng dalawang beses sa isang taon. Ano po. Uh, bilang mga Pilipino, meron tayong responsibilidad, ano po, meron tayong tungkulin sa ating bayan. Ano po. Uh, maliban sa pagiging loyal natin sa ating bayan at uh, pagiging bahagi ano po, ng development ng komunidad sa pamamagitan ng pagiging responsableng mamamayan. Ano po, uh, nagtatrabaho ka, nagbabayad ka ng buwis, kumbaga nakikipagtulungan ka sa ekonomiya ng bansa. Ano po. So mga bahagi yon ng ating tungkulin bilang isang Pilipino. Ano po. At uh, isa din sa tungkulin ng isang Pilipino na makilahok tayo sa mga programa ng gobyerno. Ano po. At sa pamamagitan nga ng pagdalo sa mga ganitong pagtitipon, tayo ay nakikilahok ano po, sa programa ng gobyerno para sa ikabubuti rin ng komunidad. Ano po. Ito ay isang purpose ng uh, pagkakaroon ng barangay assembly. Ano po. Dahil nagkakaroon tayo ng pagkakataon na magpahayag ng ating mga saloobin, ng ating mga hinaing, at uh, magpahayag din ng ating mga rekomendasyon sa ating local government. Ano po. Sabi ko nga doon sa mga nakaraang kong video na ini-encourage ng batas yung participatory governance. So, bahagi tayo dapat ng pagpaplano at uh, pagre-rekomenda ng mga measures para sa ikabubuti ng ating local government. So, yung social media, uh, <laughs> hindi po yun yung tamang venue. Ano po? Kung meron tayong comment sa ating local government, dumalo tayo ng mga ganitong pagtitipon dahil maganda ito, ano, maipapahayag mo yung hinaing mo sa gobyerno at uh, magiging bahagi ka pa ng mga planning, ano po, para sa ikabubuti nga ng inyong komunidad. Ano po. So, kung sa social media lang tayo, hindi ka naman makakaambag dun sa development ng community, kundi uh, makakadagdag ka lang doon sa problema ng komunidad. So, mas maigi nang dumalo tayo sa mga pagtitipon ganito para naman maging kapaki-pakinabang yung ating mga suhestyon at uh, mapunta nga sa mabuti. Ayan. So, uh, sino ba yung mga miyembro ng barangay assembly? Ayan. So may mga miyembro ang barangay assembly. Ayon sa ating uh, local government code sa R A seven one six zero, Section three nine seven, na nakalagay dito na there shall be a barangay assembly composed of all persons who are actual residents of the barangay. Ano po? Uh, pag sinabing actual resident, dapat six months ka nang naninirahan sa barangay para maging uh, qualified ka na maging member ng barangay assembly. Ano po? At syempre dapat fifteen years and above. Ano po? Syempre dapat Pilipino ka at uh, nakaregister ka doon sa master list ng barangay. Ano po? Ayan. So yan yung mga membro ng ating barangay assembly. So nakalagay din sa section three nine seven na kailangan mag-meeting at least dalawang beses sa isang taon, at least twice a year, yung barangay assembly. Ano po? Uh, nakalagay sa memorandum circular, ano po, ng ating D I L G na dapat March at October ginaganap yung barangay assembly. Ano po? Semestral siya, dalawang semester, March at October. At anong araw? Ano po? Yung pinakahuling proclamation, ano po, sa panahon ni President Duterte, ang pinakahuling uh, proclamation, kailangan daw any Saturday or any Sunday of the month. Nung B A month, ano, nung March at October. Alinmang Sabado o alinmang Linggo ng buwan ng Marso o ng Oktubre, ano po. Yun yung araw na dapat ginaganap yung barangay assembly uh, meeting, ano po. So, ano ba yung mga dinidiscuss sa barangay assembly? Siyempre, yung semestral report, ano po. Uh, yung mga P P A, yung programs, projects, and activities sa barangay, ano po. Uh, ano ba yung plano na P P A at ano na ba yung na-implement natin na P P A, ano po. At yung mga financial report natin, kailangan yun, semestral financial report, ano po. Actually, nakalagay sa memorandum, ano po, na binababa ng D I L G every time na magkakaroon ng semestral barangay assembly. At dahil dinidikta din yan ng batas na kailangang madiscuss, matalakay, ano po, sa barangay assembly, ano po. At yung mga uh, problema ng barangay, isa din yun sa mga dinidiscuss tuwing may barangay assembly. So kung may mga huli kayong ordinances, may mga huli kayong implementation sa barangay, kailangan yung isingit yon sa discussion sa barangay assembly. Uh, merong mga current issue, ano po. Halimbawa na lang, may uh, mga issue tungkol sa nakawan, sa mga juvenile delinquency, issue sa kaligtasan ng barangay, issue sa mga kalamidad. Kung ano man yung latest issue, ano po, kailangan yun i-discuss sa barangay assembly. Kaya minsan tayo ay nag-i-invite din, ano po. Minsan nag-i-invite tayo ng P N P, minsan nag-invite tayo ng B F P, ano po. Di ba ang March ay Fire Prevention Month. So minsan ini-invite natin yung mga taga-fire para mag-discuss din sila ng mga latest nila na uh, implementation, ano po. So depende kung ano yung current issue nga sa barangay, ano po. Yung mga plano natin sa barangay, dinidiscuss din. So iba pang mga bagay-bagay na nakalagay doon sa memo na galing sa D I L G. Marami yun actually, marami yun. So, pipili na lang kayo dun kung ano yung pinakang swak sa barangay nyo. Pero wag lang dapat mawala yung P P A, yung finances at yung latest problems ng barangay. Ano po. Ang punong barangay ay magre-report siya ng state of the barangay address. <laughs> Ayan. So, pero uh, usually, uh, pag may mga ganitong semestral report, yung mga programs, projects, and activities ay uh, nire-report ng bawat committee. Kasi di ba maraming uh, programs, projects, and activities ang barangay. So, per committee, para hindi naman masyadong loaded yung punong barangay sa pagre-report. Okay, so sino ba yung nagpapatawag ng barangay assembly? Yung ating punong barangay. Pwede rin namang magpatawag ng barangay assembly yung at least apat na miyembro ng sangguniang barangay. Ano po? Pwede silang mag-decide na magpatawag ng barangay assembly. Actually, hindi naman nakalimit sa dalawang barangay assembly. Ano? Kasi nakalagay nga sa batas, at least twice a year. Kasi minsan meron tayong mga public hearing, di ba? Kung meron tayong ordinance na kailangan ng public hearing. So, uh, nagpapatawag tayo ng mga ganitong assembly. Ano po. Ayan, so at least five percent ng mga assembly members. So, ibig sabihin, kasi pag sinabing assembly members, kasali yung residente, ano po, yung ating constituents. So, at least five percent nun ay pwede ring magpatawag ng barangay assembly. Ayan. So, sa pamamagitan ng written petition. So, gagawa sila ng petition na magkaroon nga ng barangay assembly. So, syempre dapat mayroon din kadahilanan. Ano po. So, nakalagay dito, no meeting of the barangay assembly shall take place unless a written notice is given. Ano po. So, one week prior to the meeting. Ayan. So, dapat daw merong notice. One week bago pa man mag-barangay assembly. Except, ano po, except on the matters involving public safety. So, kung uh, kailangan na talaga magkaroon ng barangay assembly, kahit hindi prior one week yung ating notice, ay pwede na, ano po. Uh, lalo na kung involved yung mga issue ng safety at security at uh, mga uh, mahahalagang kadahilanan. Ano po. Yung punong barangay, siya yung nagpipreside ng barangay assembly. Pero pwede rin naman member ng sangguniang barangay, ano po, kung wala yung uh, punong barangay, ano po. Pwede rin namang member ng barangay assembly. Pwede rin silang mag-preside kung siya ay uh, binoto, ano po, pinili during the meeting. Ano. Ayan. So, yung barangay secretary naman, kung wala yung barangay secretary, ay kailangan mag-appoint or mag-designate si punong barangay ng papalit sa kanya, ano po, para gampanan yung mga tungkulin ng barangay secretary sa barangay assembly, ano po. So, basically, yung punong barangay yung nagpipreside ng barangay assembly at ang gumagawa naman ng minutes ay yung ating barangay secretary. Okay, so ano ba yung powers? Ano ba yung kapangyarihan ng uh, barangay assembly? Ano po? At responsibilidad. Kasi pag sinabing kapangyarihan, laging may kakambal yan na responsibilidad. Ano po? Ayan. So, sa barangay assembly, yung barangay assembly pwedeng mag-initiate ng mga legislative process. Ano po? Sa pamamagitan ng pagrerekomenda ng mga hakbang, ng mga measures para sa ikabubuti ng barangay. Ano po? So, pwede silang magrekomenda ng mga uh, programa, halimbawa, ng mga ordinansa, halimbawa. So, kaya siya sinabing legislative process kasi gagawan mo ng uh, ordinansa, halimbawa, ano, gagawan mo ng resolution. So, legislative, kumbaga, uh, naisa sa batas, ano po. Ayan. So, isa pang kapangyarihan ng barangay assembly ay uh, magdesisyon, ano po, sa pag-a-adapt ng mga pinopropose nga ng ating mga member ng barangay assembly, yung mga amendment sa mga ordinansa, halimbawa na lang, yung mga ordinansa na ipinapasa. So, nakakapag-decide yung barangay assembly na i-adapt yung mga inisyatibo na ganito. Ano po? So, nakalagay dito, the registered voters of the barangay may directly propose, enact, or amend any ordinance. So, pwede pala tayong uh, mag-propose, ano po, na mag-amend ng ordinance, halimbawa na lang. Ano po. Siyempre, dapat merong uh, matibay na dahilan. Ano po. Ayan. So, maglahad nga, ano, maglahad ng ating semestral report. Isa ito sa kapangyarihan ng barangay assembly at responsibilidad din, ano, na ilahad yung semestral report ng barangay, ano po, uh, concerning its activities and finances. Ayan. So, kaya nga yung P P A at yung financial report ay hindi nawawala. Ano po. Ayan. So, meron tayong open forum. Isang bahagi ng barangay assembly meeting ay yung open forum. Dito nga natin na uh, ginaganap yung uh, pagbibigay ng pagkakataon sa mga residente na magsalita, ano po, na maglahad ng kanilang mga uh, suhestyon, ng kanilang mga saloobin sa barangay. Ano po. Kaya importante na merong open forum. Pwede silang maglahad ng mga programa na maisali doon sa planning ng barangay. Kung may mga gusto silang ipa-implement ng barangay, ano po. Kung meron silang mga reklamo sa barangay, sa ating local government. So, importante itong open forum. Ano po. Pero kung tayo naman ay uh, sasali sa open forum, iiwasan din natin na magsalita para lang makagulo, ano, magsalita para lang uh, insultuhin lang natin yung mga barangay officials. Kasi hindi naman yun ang purpose ng barangay assembly. Kaya tayo nandun ay para sabihin sa kanila kung meron man silang pagkakamali, kung meron man tayong reklamo. Kaya tayo nandun ay para sabihin sa kanila yung gusto nating iparating at yung uh, mga suhestyon natin. Ganun lang naman yun. Ayan. So, participatory governance. Yun na nga yung nabanggit ko kanina. At uh, ngayon, sa panahon na ito ay ipinapa-implement na ito. Ini-encourage na. Kasi dati hindi masyadong nai-implement yung participatory governance. Pero ngayon ay ini-encourage na talaga ng national government na gawin ito sa barangay. Kaya nga meron ng mga public situational analysis, ano po, pag gumagawa tayo ng mga barangay development planning. So nauuso ngayon yung mga B D P forum, ano po, para nga makapag-conduct sila ng mga situational analysis at malaman nila kung ano ba talaga yung pinakang importante, pinaka-priority na problema ng barangay at ng komunidad. So manggagaling yun sa atin. Ano ba talaga yung problema natin na dapat sa tingin natin ay dapat na i-prioritize ng barangay na mabigyan ng programa. Ano po? So, Ginaganap yun kadalasan pag may mga barangay assembly at pwede rin namang anytime, ano po, uh, special barangay assembly para lang sa purpose, ano, na makapag-conduct nga ng situational analysis sa komunidad. Ano po. So ano ba yung mga dapat nating i-prepare bago dumating yung barangay assembly? Ayan. So importante itong malaman niyo, ano po. Siyempre, kailangan natin i-download yung memorandum galing sa D I L G. Uh, usually, pagka nag-download tayo ng memorandum galing sa D I L G, kasama na doon yung mensahe galing sa S I L G. At uh, kailangan din natin mag-download ng poster nila kasi uh, mas maganda kasi at saka mas nire-recommenda nila na gamitin yung disenyo na ibinababa ng D I L G, ano po, para pare-pareho, ano po, uniformity, pare-pareho yung poster sa barangay assembly, ano po. So, gagawa tayo ng program. Ibabase natin yung program doon sa memo ng D I L G. Ano po. At syempre, magkagawa rin tayo ng notice. Ano, notice sa public at uh, invitation na rin doon sa ating mga guests. Ano po. Yan. So, saan tayo pwedeng kumuha ng mga resources natin? Ano po? Syempre, sa internet. Lagi naman silang nag-a-upload sa internet. Pero kasi ngayon, habang ginagawa ko tong video na to, wala pa talaga ako nakikitang memo galing sa D I L G. So, nanghihingi ako dun sa mga secretary. Sabi nila, bibigyan nila ako. So, kung mabigyan nila ako, ilalagay ko yung link doon sa description sa baba. Ano po. At uh, pwede rin tayong humingi mismo kay D I L G, ano po, sa kanilang opisina. At uh, tayo mga barangay secretary, tayo naman ay palaging mini-meeting ni D I L G. So, uh, pwede tayong humingi sa kanya. So, pagkatapos ng barangay assembly, ano ba yung kailangan natin i-comply? Kailangan natin mag-report kay D I L G. So, may i-comply tayo, no, ng mga documents. So, kailangan natin mag-submit ng minutes, tapos yung uh, total number of attendees, ano po. Sa amin, hinihingan kami ng total number of female at male attendees at yung total attendees kasi ini-encourage din nila yung uh, gender sensitivity sa mga proseso sa barangay. So, kailangan laging bigyang halaga yung gender. Ano po. Kaya nga, kailangan nating i-report kung ilan yung babae at ilan yung lalaki, pati na rin yung total ng attendees. At uh, kailangan nating mag-submit ng kopya ng attendance. Ano po. Minsan, yung original nun ay binibigay natin kay accounting kasi minsan, di ba, gumagastos tayo sa barangay assembly. Ano po, attachment yun doon sa disbursement ng pondo ng barangay. But then, nagsiserox tayo para na rin i-attach doon sa report natin kay D I L G. Ayan. So, kailangan din natin bigyan si sir or si ma'am ng copy ng program. Ano po. At syempre, yung mga pictures. Kailangan yun. Ayan. So, paano mo mai-encourage yung ating mga residente na umattend ng barangay assembly? Kasi mahirap i-encourage, ano po, yung komunidad na umattend sa mga ganito kasi isa lang naman ang mindset nating mga Pilipino. Ano, sasabihin natin, pare-pareho lang yan. Wala namang mangyayari pagka umattend tayo dyan, sila din naman masusunod. So, mahirap i-encourage yung publiko na umattend sa mga ganitong pagtitipon. Isa pa, uh, naaabala yung kanilang oras. Iniisip nila, magtatrabaho na lang ako kasi mag-attend ako dyan, wala naman akong mapapala.
Pero minsan hindi rin na-realize natin na mayroon din kahalagahan yun. Ano po, meron tayong naitutulong sa komunidad kung tayo ay attend sa ganitong mga pagtitipon. So, sa amin kasi ang ginagawa namin, sinusulatan namin yung mga presidente ng mga sektor. Ano, halimbawa na lang sektor ng senior citizen, ano po, sektor ng kababaihan. At uh, minsan naman yung uh, four P's, ano po, yung mga member ng four P's. Kasi bilang member ng four P's, uh, meron din silang gampanin, ano, tungkulin sa, uh, sa gobyerno. Ano, dahil uh, sila ay bahagi ng programa ng gobyerno. So, bahagi na rin ng pagiging bahagi nila ng programa ng gobyerno ay makilahok nga sa mga programa ng gobyerno. So, sinusulatan natin yung ating uh, D S W D na uh, i-invite yung ating mga four P's uh, members na umattend ng ganitong mga pagtitipon. Nang sa ganun ay makaipon tayo ng attendees. Ano po. Meron namang mga mamamayan na willing talaga silang umattend ng mga ganitong pagtitipon. So, isa pa sa paraan para may umattend sa mga <laughs> barangay assembly ay nagpaparaffle kami. Ano po. At yung raffle namin ay random. Ano, hindi nila alam kung anong oras yun iraraffle. So, minsan, nagpaparaffle kami ng bigas. Ano po. At any point during the assembly ay bubunot kami ng isang numero. So, hindi sila umaalis kasi hanggang sa pinakahuling bahagi ng uh, barangay assembly ay bumubunot kami ng numero. Kaya nag-i-stay talaga <laughs> sila doon. Ayan, so isa din lang naman yun sa mga diskarte ano, na tayo ay makapag-encourage ng attendees sa barangay assembly. So siguro naman ay nakapagbigay ako ng kaunting kaalaman sa inyo, ano po, sa publiko at sa ating mga bagong barangay officials, sa ating mga barangay secretary dyan, ano po, at sa mga datihan na ring barangay officials, siguro naman nakapag-refresh tayo, ano po. Uh, maraming salamat pala ano, sa panunood at uh, sa pag-subaybay nyo sa aking channel. At ang pinakalayunin ko naman talaga kaya ako gumawa ng ganitong channel at nagpo-post ng ganitong video ay para makatulong sa ating mga baguhang official sa barangay at makapagbigay din ng kaunting kaalaman sa komunidad, ano po, patungkol sa ating barangay local government para maintindihan ng komunidad kung ano ba talaga ang layunin ng barangay, ano ba talaga yung dahilan kung bakit merong uh, barangay local government. So maraming salamat ulit, hanggang sa muli, AstigNaSec.